Ang balak ko sa pagtatapos ng taon, sabihin natin sa mas malalim na dahilan. Balak kong pagnilayan yung mga bagay na nagawa ko ngayong taon. Isipin kung ano yung mga ginawa ko ang tama at kung paano pa ito patuloy na maipagpapabuti. At ang pinakaimportante sa lahat ay ang iwan sa taon na ito ang mga bagay na hindi ko ginawa ng tama. At subukan pang ayusin ang mga gusot na meron ako sa pagtawid sa susunod na taon. Dahil kung meron man dito ang kaya magpabago sa mga sarili natin, tayo lang iyon. Tayo lang iyon.